Hay, ang boring naman. Walang magawa. Uy, si Bogart. Ba, marunong pala ang unggoy magmotor. Tara, Alex, long drive tayo. Pero dyan lang sa malapit. Oh, tara. Ako magdadrive. Ingatan mo ah. Bagong-bago pa kasi to eh. Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi ka ba nalulunod, Bogart? Bakit naman malulunod? Eh, malakas ang hangin kasi. Baka nasisinghot mo lahat. Ano? Kalokohan mo. Hehehehe. Kaya nyo to? Lex, oh. Naka-Superman pa ang loko. Ba, mayabang ka ha. Kapit, Bogart. Boom! Iwan! Mabilis talaga, Alex, no? Paghiram. Abay, oo naman. Tama ka dyan. Bogart, may mga nakaharang sa daan, oh. Aba, oo nga. Tanggalin mo lang yung bato. Naku, yari. Hala, patay ang manok. Lagot ka, isusumbong kita. Tata, yung manok nyo, pinatay ng batang pangit. Tara na, Alex. Bakit kasi dun mo hinagis sa manok, Bogart? Malay ko ba na may manok doon? Lex, may checkpoint oh, sa unahan. Oo nga no, baba ka muna. Sino sa inyo gumagawa nito kapag may nanghuhuli?
Oh, bakit tinutulak mga tutoy?
Naubusan po ng gas, mamang pulis.
Ah, gayong ga. Mga batang to, lumang style na yan.
Bogart, si Abudo oh, nakatambay doon. Ba, oo nga no. Teka nga. Hulaan mo kung sino to. Ano, si Ret? Ano, si Ret na? Ang bopols mo naman, Abudo. Paktay. Sorry manong, kala ko si...
Lokong bata ka.
Tara na, Alex! Hindi pala si Abudo.
Pahama ka talaga, Alex. Sabi mo si Abudo. Baka naman tatay ni Abudo yun. Tapos sinampas mo pa sa ulo. Loko ka talaga. Hey Alex, may lubak. Muntik na tayo dun ah. Ayan pa. Nako, nakalas. Uy, ano yan? Iwan. Gulong natin yan sa harapan. Ah. Tain na naman. Pangalawa na ako dito ah. Ay, ebak ng baka to ah. Kala ko ba bago yung motor? Bakit natanggal ang gulong? Bago nga. Bagong pintura.